Panoorin po natin ang istorya kung paano nakarating sa tatlong sityo ng mga katutubo ang programa ni Mayor Junjun Tria Junior na High Value Crop Program. At ito ang ating special report. Mayor, saan po ba tayo pupunta?
Sa Sitio Talayob, ipunin natin yung tatlong sitio ng mga katutubo doon, yung Malutok, Magarang, Pugo, Talayob. Magdidistribute tayo ng buto ng sibuyas.
Mayor, eh, bakit tayo tumigil dito?
Hanggang dito na lang yung sasakyan, lilipat tayo dahil uh, papunta na tayo ng Talayob. Hindi na abot yung kalsada, hanggang dito lang ang sementado.
Ang sasakyan natin?
Lilipat tayo ng traktora.
Ay, yung traktora na yun, yung sasakyan natin.
Yan, oh.
Papunta doon sa
Papunta ng Sitio Talayob.
Sitio Talayob.
Kasi maputik na doon, hindi na kaya natin ng mga sasakyan. Kaya lilipat tayo ng sasakyan, sa traktora tayo.
Kaya ba, Mayor?
Kaya?
Okay. Nakasakay na ang lahat sa traktora. Ako at si Mayor Junjun ay katabi ang driver ng traktora. Samantalang ang buong pwersa ng Municipal Agriculture Office kasama si M A O Chief Richard Ochavez ay nakasakay naman sa likod. Dala ang mga binhi ng sibuyas, pamatay kulisap at mga kaalamang teknolohiya na ibabahagi sa mga katutubo magsasaka mula sa sityo ng Talayob, Sitio Magarang at Sitio Pugo na sakop ng Barangay Nicolas, Gapasan at Purnaga. Subalit ito ang hindi naming inaasahan sa aming paghahatid ng programa ni Mayor Junjun Tria sa mga katutubo. Ha? Oo. Okay. Kakayanin kaya ito? Mukhang, ano, palagay mo kung hindi kaya. Oo, mahirap na.
Baka mabalao ka dyan. Ha? Malabo ito. Kaya yan? Lalim mo? Oo. Ahon, hindi na natin kaya yun. Oo.
Oh, hindi na kaya. Oo. Okay, nagbabaan. Bakit nagbabaan tayo? Bakit nagbabaan? Hindi kaya ang daan. Okay, maglalakad talaga. Oh, si Mayor. Uh, ito na. <laughs> Si si Mayor yata magdadrive. Kaya. <laughs> <laughs> Okay. Yan. Yung lugar na yun, no? Mukhang uh, alanganin. Ayan. Okay, Mayor, palagay mo, anong ano yan?
Hindi kakayanin yan doon, oh, paahon.
Oo.
Lalakad tayo. Uh, lakad.
Lalakad.
Lilipat na sa karosa. Oh, ayan, ito. Lakad na tayo. Lakad na tayo. Lipat na lang sa kariton.
Okay. O imagine, mga kaibigan, na traktora na ito, hindi kakayanin. Mm-hmm. Ayan, so bibit-bit niyo mga yun.
Buti may, may lusutan din ako, medyo maluwag.
Simula dito ay uh, kami tumigil dahil uh, hindi na kaya yung dadaanan, talaga maputik. So ito, lalakad na kami. Nauna na si Mayor. Mm-hmm. Okay. Okay, ayan. So to, dito tumawid kanina. Ayan.
Ano ba yung kanya, karosa?
Ando si Mayor. Okay, hingal. Ito yung kanina na pinakadulo na hindi namin madaanan. Ayan, ito. Kaya talaga hindi kakayanin. Uh, Mayor, hindi talaga kaya, <laughs> kayanin, no?
Wala. Oh, wala, hindi. <laughs> Ma mahuhulog yung traktora dyan.
<laughs> Okay.
Lakad tayo.
Ilang, ilang, uh, ilang minuto po ang takbo natin, ang lalakarin natin? Isang sigaw lang? Okay, tignan nyo. Pag sinabing isang sigaw lang, humanda ka na. <laughs> Okay. Mayor, kayanin mo pa kaya?
Kung dito, ayos lang, oh, talaga. Hanggang, hanggang Talayob na ito, kung ganito lang.
Mayor, kayanin mo kaya lakad?
Ayun lang ang pinakamahirap.
Ah, okay. Kaya daw ni Mayor.
Kaya?
Kaya, dapat kayanin din natin. <laughs>
<laughs>
Sila dito.
Oo.
Nag-picture taking station. Yan. Okay.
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 Sumusunod kaya si Tak?
Hmm.
Si Lamaw?
Pupunta namin. Narinig na yung tilaok ng manok. Kaya, ito na. Yung may bubong na yun na nakikita niyo yun. Yun yun. Yung lugar na yun. Okay. Eh, samantalang yung isang sigaw lang daw sa mga katutubo. Eh, sa mga Tagalog, kapag nilakad pala yun, eh, kalahating araw. <laughs> Ayan, malapit na. <sighs> Kahingal. Okay. So, ang haba ng nilakad natin kanina, sabi nga kanina, uh, isang sigaw lang, <laughs> pero ang layo, no?
Nakakasalita ba siya?
Dito ngayon tayo sa Sitio Talayob, Barangay Nicolas.
Grabe pala ang tama niya.
At dito po ngayon, nagkakatipon na yung mga beneficiaries po na pagkakalooban ng uh, tulong ng ating uh, lokal na pamahalaan.
Ah?
Dito po ngayon, ang ginagawa nila ngayon, nag, Nagli, nagkakaroon ng naglilista.
Ben!
Ayan po mga kaibigan. So, alamin natin mamaya, ha? Mga detalye dito. <laughs> Huwag po kayong bibitiw. Exclusive uh, report natin, special report dito sa Magsaysay News Bulletin.
Kaya sa umaga po ito, uh, binabati ko na lang po kayo ng isang magandang umaga at uh, mapagpalang araw na kung saan makaka-receive, makakatanggap kayo ng mga bini mula po sa ating masipag na mayor. Magandang umaga po muli.
No? So, paano pa magiging ano nito? Magiging uh, lagay nito? Bakit nagkakaroon muna ng paglilista, mga ganyan?
Ah, uh, lang po natin yung attendance para mamaya, yan din yung pila kapag i-distribute na.
Oo.
Yan sila yung mauuna. No?
Mm.
Mga ganun kasi ano tayo, yung mga early birds para makauwi na rin pagbigay natin mamaya.
Ah, okay. Ayun. Eh kasi bakit malalayo ba yung mga lugar niyan?
Ibang sityo rin po kasi yan, eh. Tatlong sityo siya. Nasa Talayog po ngayon, may Malutok. Ila, hindi na po, bumaba na sila para makabalik din silang Malutok mamaya.
Pupunta pa tayo ng Malutok. Ah, mga ilang oras ang ano nun?
Mga isang oras pa rin siguro lakarin yan, baka mahigit pa.
Di, wag lang natin sabihin. Isang sigaw na lang, <laughs> ganyan sa oras. <laughs> Kanina isang, yung isang si, sabi hanggang doon, tinuro sa akin, di doon lang yung nakikita yung kumikintab na yun. Ang layo pa pa <laughs> nun. Okay, so, so sila ngayon dito, uunahin muna yung mga galing ng Malutok, pagkatapos lahat mabibigyan.
Lahat po yan. Ah, lahat nung nakamap. So, base tayo sa map.
Ah,
Hindi po base sa dumating ha, baka kasi siyempre yung iba.
teka, eh mga katutubo naman to, bakit may mapping pa?
May mapping din po kasi kasi lupang pagsasakahan nila. Nakaregister din po ito. No, kahit yung mga tutubo natin, naka-R S B S A din.
Ah, gano'n. Ah, gano'n.
So, yung
Hindi, walang special doon na, oh, katutubo yan eh.
wala po, wala. Ah, ang kagandahan lang po dito, ah, same ng pagtrato natin kung
Kailan? Ano yung nandoon sa mga,
ando po yung mga nandun sa non-I Ps natin o yung mga hindi natin katutubo, no?
oo, ayun. So,
Same approach. Ang pagkakaiba lang kasi nila, doon may proof of ownership. Ang proof of ownership doon sa babae ay either titulo, deed of sale, mga B A R C.
titulo,
Dito kasi, ah, certification ng lupaing ninuno.
yung, yun lang, ano, yung ancestral land, oh.
Oo, galing sa Hagura, na ancestral land. Kasi isang titulo lang po ito eh, buong itong ating ancestral domain dito.
Ah. Oh, so, kapag may ganun sila, okay na.
Opo, kasi isang samahan din nila yan, mayroon po silang pamunuan, yung Hagura.
Oo. Hmm.
No, yun yung nagiging proof nila, yung certification nun, na sila ay may sinasakang area dito.
Hmm. More or less, ilan ang mabibigyan ngayon?
More or less po, uh, itong pinagsama po kasi natin magkakalapit na sityo ng mga I Ps natin.
Ngayong araw na yun?
Ito po ay nasa more or less one hundred thirty.
one hundred thirty I Ps.
Ah, I Ps po. Ah, hiwalay kasi yung Banbanay at yung Hinango. Bukas po yun. Doon tayo mismo sa Hinango.
Ah, okay. Oh, sa Hinango mismo tayo bukas.
Mm.
Okay, abangan yan mga kaibigan, ano, yung sa Hinango.
So, the usual kasi natin ginagawa, la-, last year o yung mga previous years pa natin, talagang sa barangay din sila bumababa.
Oo.
No, kasi doon ang distribution natin, ang central of distribution natin, center of distribution.
Oo.
Sige.
ay yung nasa barangay. Pero kasi nga, pag nasa barangay sila, mas malayo. Kung pupunta pa sila ng barangay hall, kaya ang ginawa po natin ngayon, siyempre sabi ng mayor nga, ang serbisyo ay hatid natin, kaya tayo po ang umakyat na dito.
Ayun, oo nga. Eh, kaya natin natin. Ayan.
Pero doesn't mean na baka kasi yung iba pumila, pero wala, hindi naman registered, no, hindi rin nagpa-map, wala sa mapping natin, no, minsan kasi siyempre may pagtitipon, punta ako, no, baka, oo, baka sakali.
Mm-mm. Hindi rin pwede. Oo. Hindi. Oo. Baka, baka sakali magkaroon.
Ang dala lang po natin kung ano yung sino yung registered. Hindi tayo, hindi tayo, uh, ano lang dito kung sino abutan, yun ang bibigyan.
Ayun. Mm.
Hindi po, naka, ano na po ito, naka-advance na tayo, ilang buwan na tayo nagmamap dito prior sa distribution.
Ah, ah. Talaga pinupuntahan niyo to, itong lugar na to? Hirap nito.
Hmm, mga technician po, either magsiset dito or kung saan sila mas maaalwanan.
Mga technician.
Kung mas matindi yung ulan talaga dito, mas mahirap pumasok sa barangay talaga tayo nag, ano, nagsiset.
Oo. Oo. Okay, so abangan niya mga kaibigan. So mamaya magkakaroon ng distribute. Thank you sa pagkakataon na ito.
Sige po.
Sa ating uh, pamahalaang lokal, yung ating mga programa ay maihatid talaga yung mga programa sa lahat ng uh, uri na programa na pwede nating maihatid. Ngayon, lalo na ngayon sa ating pagsasaka. Ang uh, lagi ko ngang uh, sinasabi, ang tinutumbok ng ating uh, pamamahala sa ating pamahalaang lokal, yung maihatid lahat ng mga programa na pantay-pantay. Walang espesyal, ah, walang uh, kinikilingan. Kaya nga sabi ko kay Mau, pag uh, ganitong distribution, lalo na itong mga sa sibuyas, ay ihatid sadya sa inyo para hindi na kayo makikipagsikuhan uh, pa doon sa inyo-inyong mga barangay dahil mas marami kayong makakasabay doon. At ganun din kung panahon ng uh, palay, mais, hanggat maaari, hanggat kayang ipasok, ihatid na dito. Ngayon, pinaliwanag naman sa inyo yung uh, kinakailangan, yung uh, pagkakaiba o pagkakapare-parehas, yung naka-R S B S A at saka yung nakapagpa-mapping. Dito kasi ginagawa natin para magamit natin ng husto yung available na pondo natin. Ang gusto kasi natin, lahat ng aktual na manananim, yung nagtatanim, talagang maipagkaloob. Ma-maximize natin. Katulad ng sinasabi nga dati, isang lata, ang gusto ko ang mangyari, maibigay dalawang lata ang pinakamababa sa bawat manan- manananim. Eh ngayon, kung nahihirapan tayo, by next year, nagdagdag ulit ako na yung pondo natin sa susunod na taon, kakayanin na na talaga na natin na pinakamababa, uh, dalawa sa bawat isang uh, manananim. Kaya nga sinasabi namin na kung hindi ka magtatanim, ay huwag ka nang makipag-agawan kasi Ipagkaloob natin sa iba, yung programa natin, maibigay talaga natin. Maganda yun eh. Maibigay talaga doon sa talagang mga magtatanim. Diba? Yan yung unang-unang panunungkulan ko, sinabi ko yan, na wag na wag lang kung makikita at mahuhuli na may hawak ng lata ng sibuyas, na inabutan kong nagbebenta siya ng sibuyas, ihahampas ko talaga sa mukha niya yung lata ng sibuyas. Ay, ang dami-daming magsasaka na hindi nagkakaroon ng pagkakataon na makakuha ng binhi sa programa. Pagkatapos ikaw makikipag-agaw-agawan ka bago ibebenta mo lang, di ba? Kailangan na magawa natin ang ating programa ng tama para maramdaman ng mga magsasaka, ng mamamayan, lalo dito sa atin sa kabundukan, yung tinutumbok ng programa para mapaangat yung antas ng buhay ng bawat isang magsasaka. Kaya nga lang pagka minsan talagang malungkot tayo dahil tumuod yung ating pananim. O di mababa ang kita natin o wala tayong kita dahil nalugi tayo. Pero ang ating pamahalaang lokal tuloy-tuloy pa rin sa programa. Lalabanan natin kung ano man yung hamon ng uh, buhay. Hindi dapat tayo tumigil. Ngayon, ano ang sikreto para magtagumpay tayo? Yung inyong pakikiisa, yung inyong pagsunod sa tamang programa. Kung ano yung ino-orientasyon na sinasabi sa atin, sundin natin para makita natin na talagang mas, maging masaayos. Ako naman, lagi ko naman uh, sinasabi sa ating mga kawani, sa pangunguna ng ating uh, Mau, si Mau Richard, ganun din sa ating mga kasamahang kapitan. O nandyan si Kapitan Nonoy Huber, andyan si Kagawad Domingo, kasama natin para makita nila, makasama natin sila kung paano na yung programa ay maihatid natin sa ating mga kababayan. Kaya ang uh, akin lamang uh, sinasabi sa inyo, uh, para isang purpose ng uh, ipinilit ko nga na makaahon, eh ma- makita rin kayo, magkita-kita naman tayo, matagal-tagal na rin na hindi tayo nagkikita-kita, ah, kumustahan, at uh, iba yung, iba kasi yung nagkakaharap-harap kaysa sa text-text lang, di ba? Iba rin talaga yung na, na ganito na nagkakaipon-ipon tayo. Ngayon, sa umagang ito, naunawaan nyo naman na, pero nga, yung sabi nga ni Mau, yung panalalapi natin para sa pagsasaka ngayon, mas malaki ang ipinondo natin para sa susunod na taon. At una't higit sa lahat, kayo ang mas prioridad sa ating pamahalaang lokal, ang mga magsasaka dito sa kabundukan. O, marami pang mga susunod. Ha? Magandang umaga sa inyo at uh, maraming salamat sa inyong pagtanggap.
Okay, Mayor, ay medyo natapos na yung activities. Pauwi na tayo ngayon.
Oo.
Iiwanan natin yung lugar. Kumusta po? Ano pong pakiramdam?
Lakad ulit. Ay di
Tagumpay na naman tayo at uh, nakabisita tayo dito sa komunidad ng Talayob.
Mm.
O, nandyan kanina yung mga taga Malo, tatlong barangay yan. Uh, Purnaga, Gapasan, Nicolas, no?
Oo.
Sitio Malutok, Magarang, Talayob and Pugo.
Mm. Anong pakiramdam nyo?
Aba, edi masaya dahil uh, nakausap natin yung mga leader katutubo, yung mga magsasaka.
Okay, talaga. Oo.
O di, kanina doon sa pulong-pulong lumabas na meron ba silang meron pa silang ibang mga crops na gusto.
Na mm.
Oo, na gusto nilang itanim. Bukod sa sibuyas, palay, gusto rin nila ng mais, mani, munggo, pakwan. Yan. At yun naman ang uh, ipoprograma natin.
Narito ngayon ang bilang ng mga katutubong magsasaka na masayang nakatanggap ng binhi ng sibuyas at pamatay kulisap. tatlumpu't pitong magsasaka mula sa Sitio Talayob ng Barangay Nicolas, animnapu't siyam na magsasaka mula naman sa Sitio Magarang ng Barangay Purnaga at dalawamput tatlong magsasaka naman mula sa Sitio Pugo, Barangay Gapasan, Magsaysay, Occidental Mindoro. Naisipan nito ni Mayor Junjun Tria Junior na hindi na bababa pa ang mga katutubo, lalo na't yaong mga malalayong lugar o sitios para kumuha ng kanilang bahagi sa regular program ni Mayor Junjun Tria Junior sa ilalim ng High Value Crop Development Program. Katiwiran nito na malaking abala sa panahon at pinansyal dahil gagastos pa ng malaki ang isang katutubo sa pagbaba nila sa munisipyo para kunin ang mga binhi ng sibuyas at iba pang high value crops para sa kanila. Ipinaliwanag din muli ang kahalagahan ng pagpapasiguro sa Philippine Crop Insurance Corporation ng kanilang mga tanim gaya ng sibuyas, palay at mga gulay kung sakali ito ay maapektuhan ng kalamidad, sakit at mga peste. Layunin din ni Mayor Junjun Tria Junior na ilapit na sa pintuan ng mga katutubo ang serbisyo at pagkalinga ng pamahalaan bilang kanyang pangako sa anino ng transparency, responsible and innovative administration. Samantala, pakinggan naman natin ang tinig ng mga katutubo. Dito.
Uh, lubos po kami nagpapasalamat dito po sa Sitio Talayob na hindi na po kami nagpagod para kunin yung uh, mga pabuto ng sibuyas dito sa aming pamayanan. Uh, lubos po kami nagpapasalamat kay Mayor na uh, hindi na po kami magpagod upang ta- uh, tanggapin namin yung uh, mga pabuto ng mga sibuyas sa aming pamayanan. Uh, tanim.
Salamat nga kahit papaano nararatingan kami dito ng ating pamahalaan para para makamtan ng mga katutubo.
Mm. Mm.
Para sa komunidad. Lahat-lahat naman dito, Malutok at Pugo, nandito ngayon.
Mm-mm. Ayan, okay. Malaking tulong ba ito talaga sa inyo?
Uh, mas malaking tulong ito, sir.
Mo? Hindi na kayo pupunta ng bayan.
Hindi na pupunta sa bayan kasi na, ang walang problema sana kung yung may mga sasakyan. Ang walang sasakyan, sir, lalo nang maging problema.
Oo, oo. <laughs> Oo, malayo eh, no?
Malayo. Kahit naman may sasakyan, lalakad pa rin na kita mo naman yung malayo pag lalakad.
Maglalakad. Malayo. At talaga, grabe, ano po.
Ay sana na matutugunan lang kahit itong kalsada namin, sir.
Mm, kalsada.
Yung kalsada, sir.
Ayan.
Salamat po kami kay, uh, unang-una po kay Mayor po na mismong hinatid niya na po dito sa amin yung uh, pinakabuto po ng sibuyas sa amin. Uh, malaking tulong po sa amin na ano, magsasaka na may ganitong programa yung uh, municipal na para po talaga sa pamayanan ng Magsaysay. Sa akin lang po, maraming salamat po kay uh, Mayor uh, sa kanyang uh, pag-aasikaso sa pamayanan ng uh, Malutok.
Tayo po ay manalangin sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. O dakilang Diyos, maraming salamat po, Ama, sa umagang ito, sa patuloy na pagpapatuloy.
Maraming salamat po kay Mayor sa ibinigay niyang mga ano, sibuyas. Maraming salamat po sa programa ni Mayor na pabuto po ng sibuyas para po sa mga katutubo.
Maraming maraming salamat po kay Mayor sa pagbigay ng buto ng sibuyas sa amin. Ito po yung magiging puhunan po namin para ma pagpupunan namin ng aming hanap buhay.
Din po natin. Pwede na rin po kayo kaya umakyat kami dito.
Ah, yung masabi lang po sa mga kapwa kong katutubo ay siyempre, yung nabibigyan na rin ng kwan buto ng sibuyas, yung pakiusap ko lang po, wag lang po ibenta sa kwan,
Pumunti na po by hanggang ang nagpara-barangay na po kasi tayo eh. Sa poblasyon ng huli, twenty-four. Sa twenty-four ang huli, kaya ibig sabihin, twenty-eight, pwede na kami mamigay ng
Ayan.
yung binibigay ng kwan nila Mayor.
binhi ng palay at binhi ng, no?
Ay nagpasalamat ako kay Mayor na yung mga kwan ng mga katutubo ay para medyo bigay din ng kwan ng ni Mayor sa amin na para bilang aalwan din yung hanap buhay namin po.
So yung magtatanim din ng palay, yung bibigay natin palay, hybrid, no? Kasi alam naman natin, pag tag-araw, maganda ang ani ng hybrid. Para kahit pa paano ay maganda po yung kita natin. Pero sa ngayon, ang dala namin, ang iba po pumasok dito, hindi namin dala yung mais, hindi namin dala yung palay. Yung sibuyas lang po. Yung palay is doon na lang po natin.
At uh, muli po, mga kaibigan, maraming maraming salamat po. Please, uh, paki-like, follow, and share. Ito pong ating Magsaysay News Bulletin. At ito po ang ating special report sa mga oras na ito. Muli po, Mararo po, at your service.